Oh, hindi, nakamerinda na kayo?
Hindi pa nagmerienda eh.
Ha?
Hindi pa nagmerienda eh. Tapusin daw muna yun.
Maraming salamat talaga, Nay, sa'yo. Ikaw lang nagpapamerinda sa amin.
Oo, eh, nandito kayo eh.
Kasi ba't ni nanay?
Hmm?
Sa July pa?
July pa yon. Advance na lang yon.
Oo, oh, advice nga. <laughs>
Oo.
Pinapamerinda kami nanay kasi pinapaganda namin yung kanilang ano.
Oo.
Ano? Ay, susi? Kaya yung motor.
Kunin mo na doon sa may dyan daw, kunin mo sa may simbahan. Mayroon pa, may washing doon. Ngayon daw
Oh, merinda loy.
No, may isa pa.
Kaso walang kape.
Bago hati tayo.
Ano ko? Nag-ano ko doon,
Ako na magkape. Oo, oh, magkape, na-views ko na nga.
Oo nga.
Oo, sa may washingan daw.
Ah, yun, sa may pulis doon.
Arayuon man ah.
Yun nga sa may nilikuan natin.
Mainit, kuya?
Uulan na nga, oh.
<laughs> Hindi yan magulan. Ikaw yan, naginadasal mo magulan.
Kunin ko muna yung motor ko.
Hoy!
Ang sarap at tamis. Sa kape ko lang nalasahan.
Lunch na pala, nandito pa ako sa aming opisina pero pauwi na rin po ako niyan. Ayan, kung inyong mapapansin, nandyan na yung aking mga kasama, ay nagla-lunch na kasi po yung iba. Eh, pwede naman po bumili dito sa office kung tinatamad kang umuwi. Lalo pa ngayon, sobrang init. Pero ako guys, syempre, hindi ko matitiis na hindi ako umuwi kasi parang hindi ako mapakali nang hindi ko nakikita ang aming little boy, lalo pa na sila lang ni nanay sa bahay kanina. At sakto naman, nakauwi ko lang itong si nanay lumabas po ng kalsada para bumili ng ipamimerienda niya dito sa mga nagtatrabaho. Dumating na nga po pala yung mga nagtatrabaho dito dahil galing sila doon, kumain po, nag-take na kanilang lunch. And ako, nandito pa sa loob ng bahay, kararating ko lang din po. At ito sakto naman na si nanay pala ay dito dumaan sa kabila kaya hindi ko siya nakita. At yan, kararating nga lang guys, sabi ko nga ay bumili yan siya ng kanyang ipapamerienda mamaya dito sa mga nagtatrabaho. At isa pa, ay bumili na rin siya ng makakain ni Yayam dahil naubusan na nga po pala kami ng stock. Minsan po kasi may mga pagkain si Yayam na wala sa tindahan kaya doon pa po kami bumibili sa Drugman. Kaya mas makakamura pa rin guys pagka maramihan yung aming binibili.
Kakain man yun sila kung hindi lamig. Nagkita na lang tayo sa kaldero. <laughs> Ko basta pagkabuhos, lagyan ko doon sa likod ha. Kaya masipag talaga ako mag-ano sa inyo mga merienda. Okay na.
Ito nga guys, katatapos lang nilang mag-lunch si nanay, inagre-ready na ng kanilang pangmerienda. Tama nga talaga yung sabi niya doon sa mga tao na talagang masipag siya mag-ready ng merienda, ng kanilang pangmerienda. Tingnan niyo nga po. Oh. Yan, nag-ready lang po siya ng sidap guys, pang partner niya doon sa tinapay at sa kape. Yung iba naman yan guys, nagju-juice. Kaya aga-aga ni nanay mag-ready guys, talagang ayaw niyang magutuman yung kanyang mga trabahador. <laughs> Pero malapit na itong matapos. Yan, nire-ready na lang nila yung pantakip ginagawa nila ngayon guys. At sa susunod niyan, magpa-flat na sila at magre-ready na para sa kanilang pagbuhos. At yun nga guys, iniwan ko sila na yan, naglulukuhan pa nga sila nila nanay dyan. At habang ako po ay papasok na muna. Kita-kits ulit tayo guys sa susunod na video. Bye-bye!